Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Sa mga nakalipas na taon, isa ang Pilipinas sa mga pinakamalaking kontributor ng ocean plastic pollutants sa buong mundo. Base sa inilabas na artikulo ng isang organisasyon, ang mga plastic waste ay isa sa mga dahilan kung bakit may namamatay na mga marine animals katulad na lamang ng pawikan at iba pa. Kaya naman upang makatulong sa pagsugpo ng epekto na dala ng plastic waste, inilunsad ng opisina ng Vice Presidente ang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na isa sa mga layunin ay ang pagtutok sa pagtatanim ng mga punong kahoy sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang bilang ng mga natanim ng punong kahoy sa bansa, ating alamin sa report ni Brian Latasa.
Sa kasaysayan sa buong mundo, tayong mga tao ang isa sa pinakabatang naninirahan dito. Kinupkop tayo ng kalikasan, pinaranas ang magandang yaman, at sa loob ng mahabang panahon, unti-unti na nating sinakop ang kalikasan at ang yaman nito. Binago na natin ang mukha ng mundo. Nilikha ang plastik upang mapadali ang buhay ng bawat tao. Ngunit sa ngayon, isa na daw ito sa dahilan na ikakamatay natin. Ayon sa pag-aaral sa isang unibersidad sa Pilipinas, sixty-one million metric tons na mga basura ang nakokolekta kada taon sa bansa at twenty-four percent nito ay plastik. Karamihan sa mga ito ay napupunta sa karagatan. Sa mga nakalipas na taon, isa ang Pilipinas sa may pinakamalaking ambag na plastic waste sa buong mundo.
Ayon naman sa pag-aaral ng mga eksperto, isa sa dahilan kung bakit halos kada taon may mga namamatay na mga marine animals tulad na lang ng mga pawikan, balyena, seabirds, mga isda at iba pa dahil ito sa plastic waste na napupunta sa ating dagat. Noong twenty nineteen, isang balyena ang natagpuang patay sa Davao Gulf di dahil sa katandaan nito, ngunit sa plastic waste na nakain nito na umabot sa eighty-eight pounds o halos forty kilos. Samantala, sa magkahiwalay na pag-aaral ng mga eksperto, halos one hundred thousand na mga marine mammals ang namamatay kada taon sa buong mundo, bunsod ng plastic waste na napupunta sa ating dagat. Isa sa nakikitang sagot ng Office of the Vice President sa pamumuno ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte ay ang pagtatanim ng mga puno sa buong bansa o ang Trees Campaign na naglalayong maprotektahan ang kalikasan at maging ang climate change. Sa Luzon, tumungo ang O V P sa Palanan, Isabela, Cagayan Valley, sakay ng isang bangka upang makarating sa isla para makapagtanim ng mangrove na malaking tulong sa mga marine animals at sa pagpigil ng mga malalaking alon bunsod ng storm surge o malakas na pag-ulan. Nagsisilbi din itong tirahan ng mga isda at iba pang lamang dagat. Nakakatulong din ang bakawan upang pagyamanin ang biodiversity sa isang lugar. Malaki ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan ng Palanan sa O V P dahil napuntahan ang kanilang lugar para sa napakagandang proyekto upang protektahan ang kalikasan.
Ang buong L G U, barangay, sa seventeen barangays ay kasalukuyan na rin po na nagkakandak ng mga tree planting.
Umarangkada na rin ang programa sa mga kabisayaan. Nitong Marso, mahigit eleven thousand na mga mangrove ang itinanim ng ating mga kasamahan sa O V P, Cebu, Bohol, Siquijor Satellite Office na isinagawa sa Naga City. Sa isla ng Mindanao, five thousand ka mga mangrove din ang itinanim sa Barangay Burgos, Cortes, Surigao del Sur sa pangunguna ng O V P Caraga Satellite Office kasama ang mga opisyales ng lokal na pamahalaan ng Surigao del Sur. Sinabi ng mga residente sa lugar na mahalaga sa kanila ang bakawan dahil dagdag proteksyon nito sa kanila at dito rin nakasalalay ang kanilang hanap buhay, lalong-lalo na na malapit sila sa baybayin. Sa pangunguna naman ng O V P, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Satellite Office kasama ang Ministry of Environment and Natural Resources, mahigit two thousand five hundred ka mga puno ng mahogany at fruit trees ang itinanim sa South Upi, Maguindanao del Sur.
Sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, umabot naman sa isang libong mga puno ng nara at mahogani ang itinanim ng ating mga kapatid na Muslim. Ang nasabing planting site ay isa sa mga battlefields noon, pero ngayon isa na itong mapayapang lugar. Noong nakaraang taon, sabay sa pakiisa ng selebrasyon ng World Teachers Day, sabay-sabay na itinanim ng mga guro mula sa iba't ibang panig ng bansa ang mahigit three thousand ka mga puno. Personal naman na nagtanim ng mga puno si Vice President at Education Secretary Inday Sara Duterte sa iba't ibang bahagi ng bansa, gaya sa Tudol Elementary School sa Butuan City at marami pang paaralan sa bansa. Ang pagbabago, A Million Trees Campaign ay umabot na rin sa iba't ibang panig ng Pilipinas sa pamamagitan ng ating mga satellite office sa buong bansa. Sa datos mula sa O V P, nakapagtanim na ng thirteen thousand one hundred fifty ka mga puno ang Cagayan Valley Satellite Office, fourteen thousand three hundred twenty-nine naman sa Pangasinan, one hundred fifty sa Central Office, twenty-two thousand five hundred ninety naman sa Bicol, fourteen thousand two hundred ninety sa Eastern Visayas, sixty-seven thousand nine hundred fifty-five naman sa Panay and Negros Islands, twenty-five thousand eight hundred twenty-eight naman sa Cebu, Bohol, Siquijor Satellite Office, nineteen thousand five hundred thirty naman sa Caraga, thirty-six thousand twenty-eight sa Davao, thirteen thousand one hundred forty sa B A R M at twenty-five thousand three sa Western Mindanao. Sa kabuuan, umabot na sa two hundred fifty-one thousand nine hundred twenty-two ka mga puno ang itinanim sa buong bansa. Katuwang ng O V P sa nasabing programa ay ang ating mga kasamahan sa Department of Education, Department of Environment and Natural Resources o D E N R, Local Government Units, Barangay Councils, Philippine Air Force, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at maging ang mga pribadong sektor. Pag-amin naman sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, malaking tulong ang tree planting campaign ng opisina ng ikalawang Pangulo dahil patunay lang ito na may malasakit sa kalikasan si Vice President Inday Sara Duterte at upang mapaintindi din sa ating mga kababayan ang kahalagahan sa pag-aalaga sa ating kalikasan.
Kami po sa D E N R ay kasama ng Office of the Vice President. We are willing to be partners with you, especially do tree growing activities to climate, uh, mitigation, and at the same time, parang it serves as, uh, protection pag may mga malalaking alon. It serves also as a habitat to our marine resources.
Sinisiguro naman ng O V P na mapanatili ang pag-aalaga at paglaki ng mga punong itinanim katuwang ang D E N R. Kada tatlong buwan ay binibisita ng ahensya ang mga planting sites upang malaman ang kondisyon ng mga puno. Plano ngayon ng O V P na makapagtanim ng one hundred forty thousand na mga puno bago matapos ang taon. Sa O V P Davao Satellite Office, isa sa kanilang inisyatiba ay ang pagkokolekta ng mga plastic waste na mula sa mga kasamahan natin sa O V P Davao at maging sa mga bisita. Katuwang nila ang isang pribadong sektor, ang Winder Recycling Company sa Davao City. Layunin sa nasabing kumpanya na protektahan ang kalikasan at isulong ang pagre-recycle sa mga plastic waste. Isa sa kanilang pangunahing ginagawa ay ang paggawa ng mga upuan para sa mga paaralan. Madali lang ang proseso nito. Una, kailangan ng plastic waste at ilagay ito sa shredder machine. Pangalawa, linisin ito. Pangatlo, ilagay ang mga pinong plastic waste sa melting machine upang matunaw. At pagkatapos na matunaw ito, maaari na itong ilagay sa hulmahan at penturahan. At matapos ang prosesong ito, makakagawa ka na ng isang upuan. Ang nasabing mga upuan ay binibili ng mga pribadong kumpanya at maging ng kagawaran ng edukasyon upang ipamigay sa mga paaralan. Ngayon aabot na sa seven hundred thousand ka mga upuan ang nagawa sa nasabing kumpanya.
Binibili, uh, sa ngayon nga nung nagbisita ako dati sa, sa Department of Education, nung uh, pinakita natin yung uh, magiging uh, advantages ng ating mga school chairs na ginagawa. Pinakita ko talaga na hindi ito lang para pang isang taon na produkto. Pag bumili ka ng school chairs natin, makikita mo na tatagal siya hanggang fifteen to twenty years. Kaya malaking advantage talaga na magkaroon tayo ng school chair na katulad ng ginagawa ng Envirotech and Dewinder.
Ang mga plastic waste ay galing sa komunidad gaya ng mga pribadong kumpanya, paaralan, L G Us at maging sa mga ordinaryong mamamayan. Nakapagkolekta na ito ng three million kilos ng plastic waste mula noong taong twenty eighteen hanggang Abril ngayong taon. Malaki ang pasasalamat ng Winder Recycling Company sa opisina ng Vice Presidente at Kagawaran ng Edukasyon dahil sa kanilang kolaborasyon bilang pagtugon sa problema sa plastic waste sa buong mundo. Nakapagbigay ng sampung sako ng plastic bottles o sixteen kilos ng plastic waste ang O V P Davao sa nasabing kumpanya.
Very important ito kasi uh, ito ay magpapatunay na talagang seryoso ang ating gobyerno when it comes to um, recovering of the plastic waste. Ang isa dyan na nagiging problema natin talaga is yung mga P E T o yung mga mineral bottles na pag inom ng isang tao, ay itatapon na lang basa-basa. Ito po ay talagang magagamit natin para ma-recycle siya at makagawa ng panibagong uh, upuan or kaya iba't ibang klaseng produkto.
Bukod dyan, may isa pang inisyatiba ang O V P Davao para sa ating mga kasamahan sa opisina at yan ay ang paggawa ng mga creative recycled plastic bottles na mula naman sa mga plastic na lalagyan ng inumin. Ayon sa O V P Davao, sumunod lamang sila sa Davao City Ordinance on Ecological Solid Waste Management of two thousand nine na naglalayong magkaroon ng saktong segregation sa anumang uri ng basura, lalong-lalo na ang plastic waste sa Davao City. Ito ay pagsuporta rin sa pangunahing programa ng opisina ng Bise Presidente na protektahan ang ating kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng isang milyong puno sa buong bansa bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang responsibilidad sa ating kalikasan upang mapanatili ang kagandahan at yaman nito. Maliit man na mga hakbang, ito ay may malaking magandang epekto sa ating kalikasan. Kung tayo ay magtutulungan na maprotektahan ito, siguradong maranasan pa natin ang magandang yaman ng ating kalikasan sa loob ng mahabang panahon. Kaya't isa sa mga prioridad ni Inday Sara ang pagprotekta sa ating kalikasan. Patuloy ngayon na umiikot ang Office of the Vice President sa buong bansa upang makapagtanim ng mga puno na makakatulong sa pagpapanatili at pagprotekta sa ganda ng ating inang kalikasan. Ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kababayan, maging bahagi po tayo ng solusyon sa problema. Simulan natin sa pagiging responsable. Huwag itapon ang basura kung saan-saan at kung maaari, let's start using reusable utensils instead na single-use plastic. Malaking tulong po yan para sa ating kalikasan. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valiente news dot com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.